Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong
Okay, good morning, good morning. Lalong-lalo na po sa ating kapatid Ninita Umali. At siyempre sa ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa Reaction Mo, Birada Ko. At siyempre, binabati din po natin yung mga Epifanio supporters, maging ating mga kapatid na lagi pong nananalangin para po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Siyempre, binabati din po natin Manuel Toribio. So magandang umaga po sa inyong lahat.
maraming pera?
At siyempre, binabati din po natin maging ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos.
Tila ba ang batas natin ay bulag?
Okay, sa mga kababayan po natin, salamat po pala sa mga kababayan natin na talagang nananalangin po para po sa inyong lingkod, para po sa aming kaligtasan. So talagang sabi ko nga, hindi naman sa lahat ng pagkakataon pera po ang kailangan ng inyong lingkod. Pero yes, sa pagkakataong ito ay talagang need ko po talaga ng tulong ng ating mga mahal na kababayan na tayo po ay makasurvive dahil nga po sa alam niyo naman ang sitwasyon po ng inyong lingkod, napakahirap po talaga. Pero ganoon pa man, salamat po sa inyong mga panalangin. Okay, sa araw pong ito, pag-uusapan po natin ano. Ito pong isiniwalat po ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Ito po tungkol po sa isiniwalat niya na di umano ay may mga espiya ang China na nakapasok o nakapasok talaga sa bawat departamento ng ating bansa. So okay, para mabigyan po natin ito ng magandang reaksyon o birada, babasahin ko muna po ang balita mula po sa Abante News.
So bago po to dahil April 26, no? Medyo huli na tayo ng konti. So sabi po dito, isiniwalat ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi lang sa 2025 midterm elections nakikialam ang China. So, good morning kay Nikki Mariano. Okay. So, kundi mayroon din silang mga sleeper agents na embedded na sa kuro, ano to? Burokraya, ano to? Burokrasya. Okay, sorry. Sa lahat ng sektor ay may nakabaon na sleeper cells, wika ni Tolentino sa isang forum nitong Sabado. Hindi natin alam ang extent, hayaan natin ang security specials ang mag-elaborate, pero talagang nakakagulat. Aniya, ang mga espiya ng China sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay maaaring umaabot na sa level ng Assistant Secretary. Kahit sa ibang ahensya ng pamahalaan ay mayroon silang nakabaon na espiya sa malalaking ahensya, baka na-promote na, hindi lang as division chief, baka director, baka assistant secretary level na, matagal nang nagtatrabaho, paglalahad ni Tolentino. So mga kababayan ko, maaaring totoo po yung sinasabi po nitong ating senador, no? Kasi ilan ba yung ano natin, ilan ba yung mga membro ng ating kabinete? Kung di ako nagkakamali ito, parang 19 yata, kung di ako nagkakamali. Oh. So isa na dyan yung executive secretary na si Lucas Bersamin, at yung Secretary of Foreign Affairs na si Enrique Manalo, at si Secretary o yung Secretary ng Finance, si Ralph Recto, at saka si Secretary, yung Secretary of Justice na si Jesus Crispin Remulla, yung Secretary of Agriculture na si Francis Laurel Jr., si Manuel Bonoan sa Secretary of Public Works and Highway. So good morning kay P. Simon Aguno at kay Ace Ernak. Okay, Ernak. Tama ba yun? Tingnan nga natin.
Enrac. Okay. Good morning sa inyo mga kababayan. So sa mga kababayan natin, ha, pakishare din po ha. Pisimon Ugano, o Romeo De Jesus. So good morning po sa inyong lahat mga kababayan. So isa pa dito si Benvenido Lagusma, yung Secretary of Labor and Employment, si Gilberto Teodoro Jr., yung Secretary of National Defense natin, si Teodoro Herbosa sa Secretary of Health, o si Cristina Roque ng Secretary of Trade and Industry, si Rexlon Gatchalian, yung Secretary of Social Welfare and Development, o, si Conrado Estrella III, Secretary of Agrarian Reform, o, pati itong yung Secretary of Environment na si Loyzaga o Antonia Loyzaga. So ito pa, o yung Secretary of Interior natin ha, ng Interior Local Government, si Juanito Victor Remulla, kamag-anak ito ni Jesus Crispin Remulla. So si yung Secretary of Tourism natin na si Esperanza Cristina Frasco. O sa ano naman natin, Vivencio Dizon, yung Secretary of Transportation. Si Renato Solidum Jr., Secretary of Science and Technology. Si Ralph and Lotilla, yung Secretary of Energy. So yan po yung ano natin, mga kasama. So pati yung Secretary of Budget and Management, yan. Yan po yung ating mga kasama. So marami. Marami talaga. So hindi basta-basta dahil tulad nga sinabi ko, marami talagang kasama. So pwedeng sinasabi po nito ni Tolentino o Senador Tolentino ay totoo. Totoo po, walang imposible kasi kung titignan po ninyo dito sa ating bansa, ito siguro alam niyo to. Good morning din kay Romeo De Jesus, Rolando Serino. So, kung ako po ang tatanungin ninyo, hindi imposible yung sinasabi po ng ating senador. Kasi tingnan nyo na lang ha. Pumunta po kayo ngayon ng Samar.
Karamihan po sa nagiging gobernador doon o nagiging politiko, Intsik. O kagaya na lamang po ng mga Tan. Ya, dyan po sa parteng Samar, sa Western Samar. Makikita mo dyan, Tan. Yung gobernador, babae, Tan. Yung vice governor, lalaki, kapatid niya, Tan. Tapos yung congressman, Tan. Sila lang yung may kapangyarihan dyan sa lugar ng ano, ng Samar. Biro mo ha, Chinese ang humahawak sa buong Samar. Tingnan nyo, yung puro Tan yan eh. To, yung mayor ng ano, yung mayor ng Tanauan, sorry, ng tawag ito, dito banda sa Samar, pangalan nito. Ano bang pangalan nun? Yung isang ano, Tarangnan, Tan din. O, Tan. Tapos yung isa pa, yung kapitbahay ng ano, Tarangnan. O, yung Pagsanjan, Tan din. So, kung makikita po ninyo mga kababayan, no, pinaghaharian po tayo ng mga Chinese o ng mga Chino. Rolando Serino. So, okay, sino to? Si Operation Labrador. So, good morning sa iyo, kapatid. Good morning din pala ha sa mga ano natin, mga kalaban natin na nagpapapansin po sa atin. Salamat po sa inyo dahil po sa inyo eh, tumataas din po yung ating ratings, ano, at marami po at mas lalo tayong nakikilala sa pamamagitan ng inyong pagbatiko, sa inyong pag... Ako natutuwa ako eh, hindi ako naano kasi bakit. Meron po kasi tumawag sa akin, sabi nila, nung pinanood daw <laughs> nila, sabi, grabe, ganun pala, ganyan. Pero nung sinubaybayan nila, tinutukan nila yung aking vlog, sabi nila, ay hindi, mali. Mali. Halatang sinisira lang itong si Epifaniolabrador kasi kampi siya sa gobyerno. Hindi kagaya ng mga naninira sa kanya na halatang kampi sa demonyo. So, kaya nagpapasalamat din ako, no? Talagang nagpapasalamat ako kasi kundi dahil din sa ating mga kalaban na bumabatikos sa atin, hindi tayo lalong makikilala. So, salamat na lang din kasi bakit? May mga tumatawag kasi sa akin, sabi nila, pag pinakinggan daw nila yung mga kalaban namin, kala nila totoo. Pero nung sinubaybayan ng ating mga Mga kapatid, kababayan, yung ating mga vlog, sabi nila, wala namang nakikitang masama kasi ang pinaglalaban ni Epifaniolabrador, yung gobyerno. Pinaglalaban niya ay ang ating mahal na Pangulo na sinisira ng mga kalaban natin. So, malaki ang aking pasasalamat sa mga bumabatikos po sa akin at sumisira po sa akin. Kaya utang na loob ko po sa inyo, yung inyong ginagawa sa akin. So, hindi po ako nasasaktan doon, hindi po ako nagagalit. Sa halip, ako po'y natutuwa dahil sa pamamaraan na ito, mas lalo pong lumalawak ang aking mga sinasabi na kung saan naririnig ng mga Pilipino. Okay, alam niyo, sa totoo lang sa buong bansa, i-ano na lang natin, ilagay na lang natin yung ano natin, yung usapin natin sa buong bansa. May punto po si Senador Tolentino o si Senador Francis Tolentino. Totoo po yan. Kasi kung titignan po ninyo mga kababayan, yung mga nahahalal na mga gobernador, mayor, congressman na mga Chino dito po sa ating bansa, ako natitiyak ko. Kaya po nananalo yung mga yan. Alam niyo kung bakit? Dahil po sa pera. Ngayon, saan ba nanggagaling yung mga pera ng mga yan? Yan po ay nanggagaling sa kanilang pinanser. Ngayon, sino ba yung pinanser nila? Ang pinanser po nila, siyempre, walang iba kundi yung kanilang pinanggalingan. O, kasi, tingnan nyo ha, kasi pagka sila ay nahalal, gobernador, pag sila ay nahalal ng congressman, sila ay nahalal ng ano, may kapangyarihan sila na gawin yung gusto nila. Tingnan nyo sa parteng Samar. O, tingnan nyo ha, hindi naman sa pag-ano, nakakalungkot kasi dahil yung mga kababayan natin dyan nabibili ng mga tan. Tingnan nyo yung kalsada, papunta ng, magbumiyahe ka, magsimula kang bumiyahe Catbalogan, papunta ng Tacloban. Ito sa mga kababayan natin ha, alam nila to. Alam nila to, walang halong kasinungalingan dito. Bumiyahe ka ng Catbalogan papunta ng Tacloban, makikita mo yung kalsada. Talagang masasabi mong hindi ito daanan ng sasakyan, ito'y daanan ng kabayo o kalabaw. 'Di ba? Ang laki ng hinahakot na pera ng congressman dyan sa Samar, yung mga tan. Pero saan napupunta yung bilyon-bilyong salapi? Sa bulsa nila. Iniipon nila para tuwing eleksyon, maibibigay sila sa mga Pilipinong nabibili nila. Ngayon, ano bang nagiging pakinabangan ng mga Chino nito na nahahalal sa ating bansa? Wala. Sa halip, nagiging banta po sila. Nagiging banta po sila sa kaligtasan ng ating bansa. Kaya nga, ito yung sinasabi po ni Senador Francis Tolentino, hindi po ito pananakot. Itong kanyang sinasabi, ito po ay isang lingwahe na kung saan pinapaalahanan po ang ating Pangulo na dapat maging aware siya, maging listo siya, maging handa siya. Baka mamaya, magulat na lang siya, isa sa mga apostoles niya ay tutuklawin siya. Kasi bakit? Kung si Jesus Christ nga eh. Diba? Sa 12 apostles ni Jesus Christ, hindi natin akalain o hindi niya o walang sino man ang nag-akala sa 11 apostol ni Jesus Christ na may isa doon na maghuhudas. Diba? Ibinenta si Jesus Christ sa mga kalaban. Ipinahuli si Jesus Christ sa mga kalaban. Ibinenta si Jesus Christ sa mga kalaban. So nahulog na itong si Judas ay naging espiya ng mga kalaban ng ating Panginoong Hesukristo. So, pwedeng ganun ang mangyari. So, sa kalagayan ng ating mahal na Pangulo, hindi naman yan mangyayari dahil may batas naman tayo na kung ano, na ang Pangulo ay hindi pwedeng kasuhan, gano'n ano man. Ang ibig sabihin ko po dito, maaaring yung espiyang ito na nakapasok o nakapasok na sa gobyerno, na labas-pasok, na nakakaalam, nakakarinig, nakakakita ng mga magagandang plano ng ating mahal na Pangulo, maaaring sirain niya yan. Maaaring sirain niya yan. O, tingnan nyo ha, tingnan nyo na lamang, bibigyan ko kayo ng isang example. Sa tuwing may ginagawa po ang ating mahal na Pangulo, kagaya na lamang po yung pamimigay ng bigas, madali pong nakakarating sa ating mga kalaban yung magagandang plano po ng ating mahal na Pangulo. Ngayon, saan ba nanggagaling yung report? Natural, nandiyan lang. Nandiyan lang. Kaya po napansin po yan ni Senador Francis Tolentino. So, ang magandang gawin nito ng ating Pangulo, kinakailangan dagdagan niya yung security, dagdagan niya yung pag-iingat, dagdagan niya yung mga tao niya na sisilip kung sino yung mga espiya na yan. So, kung yan po talaga itatrabahuin ng ating mahal na Pangulo o tatrabahuin ng mga nasa kabinete niya, maaaring makita agad, masolusyonan agad yung isang banta na maaaring magbigay ng malaking problema sa ating Pangulo. Tama ba ako, mga kababayan? So, tayong mga Pilipino, ang magagawa lamang po natin para po hindi lumaganap yung spy, makipagtulungan po tayo, magsalita po tayo base sa ating nakikita o naririnig, kagaya po ng ginawa ngayon ni Majority Leader Francis Tolentino. Dahil nakikita niya na may mali, dahil nakikita niya na medyo may nakakapasok na na hindi maganda sa kumbaga kabinete. So alam ko dyan sa kabinete ng ating Pangulo, meron dyan na talagang maghuhudas sa kanya. Meron dyan na membro ng kabinete ng ating mahal na Pangulo na tagapag-report, tagapagpahayag, di ba? So, pero hindi maiwasan yan dahil kung sa Panginoon nga nating Hesukristo na abot na sa pananampalataya ang pinag-uusapan, ay may naghudas pa sa political system ho o sa political na sitwasyon, meron, mas meron. So sa ating mga kababayan, tayo po ay maging mapagmasid. Tingnan natin doon sa mga Pilipino, ha, lalong-lalo niya sa parteng Samar. Huwag po tayo magpadala sa pera ng mga Chino. Huwag po tayo magpadala sa perang binibigay nila sa atin, na sa atin lang din naman yan. Di ba? So, lalong-lalo na dyan ha, sa parteng Samar. O, mga Chino po yan, mga Chinese po yan, yung binuboto nyo dyan, yung mga Tan. Nakakalungkot isipin na pinaghaharian na ng mga Tan o ng mga Chino yung Samar. Tingnan nyo, dahil pumapayag tayo na pinaghaharian tayo ng mga Chino dyan sa Samar. Anong nagagawa ng mga Chinong yan? Sige nga, tingnan nyo. Tingnan nyo ang itsura ng kalsada. May congressman kayo dyan na Chinese, Tan. May vice governor, may governor kayo, puro Tan. May mga mayor dyan, magpipinsan lang yung mga yan eh. Diba? Pero balita ko, mga espiya yung mga yan. Mga inilatag yan ng gobyerno ng China dyan sa Samar para madali silang makapag-penetrate, madali silang makapagpapasok ng mga kalahi nila. Balita ko, marami ng mga Chinese dyan ha, sa Samar. O, tapos pag umasta pa yung mga Chino dyan, akala mo sa kanila yung lugar, akala mo sila yung hari sa lugar na yan. Yan ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi lang dyan sa parteng Samar, sa totoo lang sa ibang lugar pa natin. Marami pong nagsasabi sa akin na sa parteng, kagaya ng sa parteng La Union, maraming mga Chinese dyan. O sa parteng Quiapo. Pag tinignan mo yung mga Chinese dyan, akala mo talaga hari sila, akala mo sa kanila yung bansang ito. Kung pagmumurahin nila, kung laitin nila mga Pilipino, ganun-ganun na lang. So bakit ba sila naghahari? Kasi hinayaan natin na maghari sila sa sarili nating bansa. Hinayaan natin na magawa nila yung mga gusto nila.
Sa atin, di ba? So, ang mensahe po ni Senador Francis Tolentino ay hindi po yan para lang sa ating Pangulo. Kaya po niya sinasabi ito para po maging aware lahat ng mga Pilipino. So, sa ating mahal na Pangulo, ako, ang ano ko lang sa ating mahal na Pangulo, dapat silipin niya na. Silipin niya habang maaga pa. Kasi tulad nga ng sinabi ko, maaaring isa sa mga tao ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tutuklaw sa kanya pagdating ng oras o lalaglag sa kanya pagdating ng oras. Kaya napakahirap po talaga. Ewan ko ba kung bakit anong nangyari na dito lang, tangya, only in the Philippines na may nangyayari na ang mga Chino ay nagiging opisyal ng ating bansa, kagaya na lang ni Alice Guo. O salamat na lang tayo dahil si Alice Guo o si Guo Huaping nahuli na pure Chinese. Pero biro mo, naging mayor ng Bamban Tarlac. Di ba? O anong dahilan? Sige nga, anong dahilan bakit naging mayor ng Bamban Tarlac si Alice Guo? Dahil sa pera. Dahil sa pera na pinamudmud niya. So kaya nga, paboritong-paborito tayo ng ibang bansa, lalong-lalo na ng bansang China, na sakupin. Bakit? Nakikita kasi ng bansang China, pera lang ang katapat ng mga Pilipino. Pera lang ang katapat ng mga Pilipino na kung saan kayang maghudas, hindi lamang sa kanilang kapamilya, hindi lamang sa kanilang kaibigan, hindi lamang sa kanilang magulang. Kayang-kaya ng mga Pilipino na ipagpalit ang bansang ito sa salapi. Pero naniniwala naman ako na hindi naman ganun lahat. Kaya nga, doon sa mga kaisa natin, kasama natin, eh ako po ay talagang nananawagan na tayo po ay magkaisa. Tayo po ay magkaisa na, di ba? O si ISR NRAP, ang Chinese kasi walang respeto. Yan. Ina-underestimate tayo. Tama. Tama po yung sinabi ng ating kapatid. Ina-underestimate tayo. Alam niyo kung bakit nila tayo ina-underestimate? Kasi nai-estimate nila tayo na madali tayong maakit pag pera na ang pinag-usapan. So, yan po ang nangyari kay Duterte. Dahil po sa inalok si Duterte ng Milyon-milyong dollar. Ayun, naghudas po si Duterte. Imbis na tulungan niya yung mga kasundaluhan natin sa BRP Sierra Madre na makaposisyon ng maayos, makapagkumpuni ng nasabing barko, hinayaan niya na wag itong makapagkumpuni. Habang yung China na nang-aagaw sa atin, nakakapagpatayo na ng iba't ibang mga gusali doon sa nasabing isla na inaagaw nila. Diba? So, sa totoo lang, kaya tayo dito sa ating bansa, huwag natin hayaan na pagharian po tayo ng mga Chinese. Huwag tayo magpadala sa kanilang pera. Kung mamimigay man sila ng pera sa atin, tanggapin natin. Kung hindi natin makayang hindi tanggapin, tanggapin natin. Pero dapat isipin natin na walang ibang pwedeng manungkulan dito o dapat magkaroon ng kapangyarihan kundi yung kapwa lang natin Pilipino. Diba? So nagtataka nga ako kasi ang nabanggit kasi doon sa Senado, maging sa Kamara, kung maalala ninyo, marami pang Chinese na gumagamit ng birth certificate na Pilipino na peke, mahigit 3,000. Kaya ang tanong ko sa Kamara, nasaan na yun? Nasaan na yun? Baka pwede pa natin yung trabahuin para, di ba, malaman na yung ibang mga tumatakbo ng nasa gobyerno ngayon ay mga pure Chinese. Di ba? Kagaya na lamang ng ibang mga ano dyan. Kawawa tayo pag tayo ay, di ba? So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, alam ko po na dito po sa ating bansa, pag tayo ay nagkaisa, wala pong magagawa yung mga espiya na yan. Maraming espiya na, sa totoo lang. Matagal nang nakapasok ang espiya sa bansang ito sa pamamagitan po ni Rodrigo Roa Duterte. Hindi po natin matatanggihan dahil kabilang po siya sa triad na kinabibilangan ni Michael Yang at Alan Lim na kung saan kasanib o kasama, kaisa ni Rodrigo Roa Duterte sa drugs case. So, kita niyo naman, si Michael Yang nga lang eh, hindi pwedeng maging official dapat ng bansa yan. Pero makita niyo naman, naging economic advisor. Labag sa batas yun, hindi pwede sa batas yun. Pero anong sabi ni Duterte? Pilipino daw si Michael Yang. Kalaunan nahuli. Kinausap ng mga congressman doon sa Kamara, yung kapatid ni Michael Yang. Inamin ng kapatid ni Michael Yang na hindi sila pure na taga, na hindi sila Pilipino. Sila ay pure na mga Chinese. Oh. Oh, tama oh, timo ah. Oh, anong sabi dito?
Kahit relihiyon, pinapasukan na ng mga politiko. Yes. O, di ba? So, alam niyo mga kababayan, ako po ay nalulungkot kasi napakadali na para sa mga Chino na pasukin tayo. O, di ba? O, pure Chinese daw si Michael Yang, not Filipino. Inamin naman yan doon sa kamara, di ba? O, tingnan nyo, yung malaking kalokohan. Imbis na si Rodrigo Roa Duterte tumulong sa atin para hindi makapasok yung mga espiya, talagang, kumbaga sa ano, pinagahasa niya yung bansa natin sa mga drug lords. Pinagahasa niya, pinayurak niya, pinababoy niya sa mga Chino na gustong sumakop sa atin o umander sa atin. So, itong mensahe po na, kumbaga, ito pong mensahe ni Majority Leader Francis Tolentino, ito po yung mensahe hindi lamang po para sa ating Pangulo. Tandaan ninyo, ang seguridad po ng ating bansa napaka-importante dahil pag ito po ay talagang napasok na ng husto ng ating kalaban, damay po tayo dito. Tayong lahat ng mga Pilipino. Kaya wala tayong ibang pwedeng gawin kundi magkaisa, ipanalangin ng Pangulo na iligtas sa mga ulupong na gustong tumuklaw sa kanya o mag-traidor sa kanya. Kaya patuloy po tayong mag-aabang at titignan natin kung ano yung magiging resulta, kung ano magiging reaksyon o sagot ng ating Pangulo dito po sa inilabas po na pahayag ni Majority Leader Francis Tolentino. So, ganun pa man, pansamantala po tayo, pansamantalang maghiwa-hiwalay dito po sa ating programa, ang Reaksyon Mo, Birada Ko. Muli po sa ating mga kababayan, sa ating mga taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Muli, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.